Ohayo Japan! Cerne in Japan! My YouTube channel, yours truly! Samahan niyo po ako. Nandito nga po pala ako ngayon sa park. Ayan, ang park na malapit sa amin. Mag-exercise po kasi ako at nagja-jogging. Pero bago po tayo mag-jogging, exercise, nakita nga po nga po pala itong mga bulaklak, ang Tsutsuji flower ng Japan. Ayan. After po ng sakura or ng cherry blossoms, ayan po ang season. Magpa-summer na nga po dito ngayon sa Japan. Kaya naka-t-shirt na lang din po ako. Ayan, ganda po pagmasdan ng mga bulaklak ng Tsutsuji. At ito rin po ang kulay white. Kulay puti na bulaklak ng Tsutsuji, oh. Pink, purple, at white. Ayan. At may playground pa po doon, oh. Ayan, dito nga po pala sa Japan, halos lahat ng park may mga playground para po sa mga bata. Ito pa ang mga bulaklak. Ayan, dito naman po tayo pumunta sa playground. Ayan nga po ang playground dito sa park. Tuwing weekends, ang dami po dito mga naglalaro ng mga bata kasama po mga parents nila. Lalo na po ngayong summer at holiday ngayon dito sa Japan. One week po kasi ang holiday at three days po ang red calendar ng Japan. Sigurado marami po dito maglalaro. At dito pa may playground pa. Napakatahimik po talaga dito sa Japan. Pero pag weekends po, kasi po wala na po mga trabaho, holiday, kaya marami na pong tao. Ayan ang playground dito sa park ng Japan. Ito po ang pinakamalaking park dito sa lugar namin. Ayan. At ayan, mag-jogging na po ako, mag-exercise na po ako. Na pasyal ko na po kayo dito sa park na may playground. Thank you for watching. Cerne in Japan, yours truly. Please like and subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Arigatou gozaimashita.